Magandang hapon sa inyong lahat. Kami po ang unang pangkat na mag-uulat. Ang aming aralin ay tungkol sa mga kapangyarihan ng Surian ng Wikang Pambansa. Kamakailan lamang ay ipinagdiwang natin ang Buwan ng Wika noong ika-30 araw ng Agosto, kung kaya't naman napakagandang pag-aralan natin ngayon ang wika. Nang itatag ang Commonwealth, nagkaroon tayo ng malaking hakbang tungo sa pagkakaroon ng wikang pambansa. At ito ay utang natin sa dating Pangulong Manuel L. Quezon. Isang probisyon mula sa Saligang Batas ang nailathala na napapaloob sa Artikulo 14, Seksyon 3 ng Konstitusyon noong ika-8 ng Pebrero, taong 1935. At gayon nga'y naitatag ang Surian ng Wikang Pambansa na binubuo ng mga kinatawan mula sa mahahalagang rehiyon sa Pilipinas na siyang tinalakay natin noong nakaraang aralin. Sila ay sina Cecilio Lopez, Lope K. Santos, at marami pang iba. Ngayon naman ay dadako tayo sa panibagong aralin tungkol sa mga kapangyarihan ng Surian ng Wikang Pambansa. Ang Surian ng Wikang Pambansa o SWP ay binigyan ng kapangyarihan na, una, mag-aral ng pangunahing wika na ginagamit sa Pilipinas. Ikalawa, magpatibay at mapaunlad ng isang pangkalahatang wikang pambansa na batay sa mga umiiral na wikang katutubo. At ang ikatlo naman ay pumili ng isang katutubong wika na nakahihigit sa pag-unlad sa kabuuan. Sinasabi dito na ang mga kinatawan ng Surian ng Wikang Pambansa ay nagkaroon ng pananaliksik o sa pagsisiyasat sa ating wika. Ang una nilang ginawa ay aralin ang pangunahing wika na ginagamit sa Pilipinas. Ano po ba yung ibig sabihin ng pangunahing wika? Ang pangunahing wika, ito ay ating mga wika na ating kinagisnan mula pa lamang nang tayo ay isinilang. Halimbawa, dito sa Zambales. Ang iba sa inyo, ang kinagisnang wika ay Sambal o di kaya naman ay Ilocano at maging ang wikang Tagalog. Sinabi rin dito na dapat ay magpatibay at mapaunlad ng isang pangkalahatang wikang pambansa na batay sa mga umiiral na wikang katutubo. Kung kaya't, sila ay nagsagawa ng komparatibong pag-aaral sa mga wika ng Pilipinas upang malaman kung aling wika ang pinakamasigit na magiging batayan ng isang wikang pambansa. Kung ito ba ay may magkakatulad na tunog, pareho o magkaiba ng kahulugan, May karaniwang tunog o kahulugan, o di kaya naman ay may parehong tunog ngunit may iba't ibang kahulugan upang makapili sa mga nasabing katutubong wika. Bunga ng pag-aaral at pananaliksik ng Surian ng Wikang Pambansa sa loob ng halos isang taon, nilikha nila ang kautusan upang maging batayan ng wikang pambansa ang wikang Tagalog. Sapagkat sinasabi na ang wikang Tagalog ay nagtataglay ng nalinang na panitikan at wikang sinasalita na nakahihigit sa dami ng mga Pilipino. Ang wikang Tagalog ay hindi nahahati ng wika katulad na lamang sa wikang Bisaya. Ang wikang Tagalog rin ay mas nakahihigit na sinasalita sa larangan ng panitikan, maging sa pamahalaan, gayon din sa edukasyon at ginagamit rin ito sa pangnegosyo o sa ating ekonomiya. Kung kaya't, noong ika-30 ng Disyembre taong 1937, inihayag ni Pangulong Quezon na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Tagalog. Pinagtibay rin ito ng ating mga kinatawan sa Surian ng Wikang Pambansa. Upang mas pagtibayin ng ating wikang pambansa, may mga itinadhana sa ating wika sa Seksyon 6 at 7 sa Saligang Batas 1947. Ayon sa Seksyon 6, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Habang nililinang ito ay dapat pagyabungin at pagyamanin pa sa salig sa umiiral na wika sa Pilipinas at sa iba pang wika. Sinasabi dito na dapat pagyamanin at hubugin natin ang wikang pambansa kahit mayroong ibang wikang umiiral dito sa ating bansa, katulad na lamang ng wikang Ingles. Sinasabi naman sa Section 7, ukol sa layunin ng komunikasyon at pagtuturo, ang mga wikang opisyal ng Pilipinas ay Pilipino at Ingles. Hangga't walang ibang itinatadhanang batas, ang mga wikang panrehiyon ay pantulong sa mga wikang opisyal sa mga rehiyon at magsisilbing pantulong sa mga wikang panturo doon. Sinasabi sa Section 7 na gagamitin ang wikang Pilipino at Ingles bilang wikang opisyal upang gamitin sa pakikipagkomunikasyon at panturo. Ngunit, ang mga wikang panrehiyon naman ay maaari pa rin gamitin tulad na lamang sa elementarya, sapagkat sila ay nangangailangan pa ring turuan ng mga wikang panrehiyon. Mayroong mga batayan sa pagtuturo ng wikang pambansa. Una dito ay ang BE Circular Number 71, Seryo 1939.
Ito ay ayon kay George Bacobo. Gagamitin ang katutubong dialekto bilang mga pantulong na wikang panturo sa primarya simula taong panuruan 1939 hanggang 1940. Sinasabi sa kautosang ito na gagamitin pa rin ang mga katutubong dialekto bilang panturo, lalong-lalo na sa mga primarya, sa mga mag-aaral ng primarya. Susunod naman na kautusan ay Kautosang Tagapagpaganap bilang 263. Ito ay nilagdaan noong ika-1 ng Abril taong 1940. Ito ay nilagdaan ni Pangulong Quezon at ang kautosang ito ay pinag-utos niya na ang pagtuturo ng wikang pambansa sa lahat ng paaralang pampubliko at pribado sa bansa. Nag-atas din ito ng paglilimbag ng Tagalog-English vocabulary at isang gramatika na pinamagatang ang Balarila sa Wikang Pambansa. Sa kautosang ito, sinasabi na dapat gamitin panturo ang wikang pambansa maging sa paaralang pampubliko o pribado man. Sumunod naman ay nakapaglimbag tayo ng isang balarila ng wikang pambansa. Ang Balarila ng Wikang Pambansa ay isang aklat hinggil sa wastong pagsasalita at pagsulat ng wikang Tagalog. Isinulat ito para sa mga guro na nagtuturo ng wikang Tagalog. Nahahati ang paksa na ito sa palatitikan, palabigkasan, palaugnayan at palasurian. Ang palatitikan ay mayroong 20 titik o mas kilala natin bilang abakada, at ito ay sinulat ni Lope K. Santos. Ang A Tagalog English Vocabulary naman ay sinulat ni Teodoro Agoncillo. Ang susunod naman ay Bulletin bilang 26, Serye 1940. Ito ay pinahihintulutan na gamitin ang wikang pambansa sa paglilimbag ng mga pahayagang pampaaralan, lalong-lalo na sa mataas na paaralan, formal man o teknikal. Ang ibig sabihin ng paaralang formal ay dito tinuturo ang mga akademiko. Samantalang kapag paaralang teknikal naman, dito tinuturo ang mga kasanayan upang maging handa tayo sa trabaho. Nandito nakapaloob ang pananahi, pagkakarpintero, at marami pang iba. Susunod ay ang Executive Order No. 10 na nailimbag noong Nobyembre 1940.
Law. Sa kautosang ito, na nilagdaan ng dating Pangulong Jose P. Laurel na ang wikang pambansa ay nararapat na aralin sa mataas na antas ng paaralan o high school, pampublika man at pribado, maging sa kolehiya at unibersidad, mula taong 1944 hanggang 1945. Ayon naman sa Memorandum Pangkagawaran bilang 6, Serye 1945, ang Kagawaran ng Edukasyon ay naglabas ng kautusan na naglalayong isama ang wikang pambansa sa kurikulum ng elementarya. Sa pamamagitan nito, ang mga mag-aaral ng elementarya ay magkakaroon ng 15 hanggang 30 minutong klase araw-araw na nakatuon sa pag-aaral ng wikang pambansa. Pag sinabing sinama sa kurikulum, ito ay ginawang asignatura. Ang memorandum na ito ay naglalayong palaganapin at palakasin ang paggamit ng wikang pambansa sa mga paaralan kahit sa murang edad. Ang susunod naman ay ang Kautosang Pangkagawaran bilang 25, Serye 1974. Ang Kagawaran ng Edukasyon at Kultura ay naglabas ng kautusan na nagsasaad na ang sistema ng edukasyong bilingual ay ipapatupad sa mga paaralan. Ano nga po ba ang ibig sabihin kapag sinabing sistemang edukasyong bilingual? Ang sistemang edukasyong bilingual ay gumagamit ng dalawang lengguwahe dahil ang ibig sabihin ng bilingual ay gumagamit ng dalawang wika. Ang ibig sabihin nito, dalawang wika ang pinantuturo sa mga mag-aaral. Ibig sabihin, gagamitin ang wikang Pilipino at Ingles bilang wikang panturo. Halimbawa, may mga asignaturang ituturo gamit ang wikang Pilipino at iba rin sa Ingles. At sa mga lugar naman na kinakailangan, maaaring gamitin ang Arabic panturo. Ang layon nito ay sanayin ang mga mag-aaral sa parehong wika upang maging dalubhasa. Susunod naman ay ang Kautosang Pangkagawaran bilang 50, Serye 1975. Simula sa taong panuruan 1979 hanggang 1980, Ang mga estudyante sa kolehiyo o tersarya ay kinakailangang kumuha ng 6 na unit ng mga asignatura na nagtuturo ng wikang Pilipino. Layunin nito na masigurong kahit sa mas mataas na edukasyon, patuloy na ituturo at pinapalaganap ang kaalaman at paggamit ng wikang Pilipino sa mga mag-aaral. At ang susunod naman na kautusan ay Kautosang Pangkagawaran bilang 52, serye 1947. Ipinatupad sa kautosang ito na ang wikang Ingles at Pilipino ay parehong gagamitin bilang pangunahing wikang panturo sa lahat ng antas ng edukasyon, mula sa elementarya hanggang kolehiyo. Ituturo ang dalawang wika bilang asignatura. Ang dalawang wika na ito ay kapwa mahalaga sa komunikasyon at pag-unlad sa bansa kung kaya't dapat itong hubugin. Para naman sa ibang impormasyon at iba pang kautusan ay iuulat ng next na mag-report.
Ngayon, pag-usapan naman natin ang CMO o ang ibig sabihin ay CHED Memorandum Order. CHED Memorandum Order numero 59, serye 1996. Sa 63 minimum na kahingian ng General Education Curriculum, 9 na unit ang inilaan sa Filipino at 9 din sa Ingles. Sabi dito, sa General Education Curriculum daw ay bawat estudyante ay kinakailangan kumuha ng 9 na unit ng Filipino at 9 na unit naman ng Ingles. Susunod, CHED Memorandum Order numero 4, serye 1997. 9 na unit ng Filipino ang kukunin sa programang Humanities, Social Science at Communication, at 6 naman sa hindi Humanities, Social Science at Communication. Sabi dito, sa programang Humanities, Social Science at Communication ay dapat raw na 9 na unit ng Filipino ang kailangan kumuha ng programang Humanities at Social Science at Communication. Samantalang 6 na unit naman daw para sa mga hindi Humanities, Social Science at Communication. Dumako naman tayo sa Kautusang Pangkagawaran bilang 60, serye 2008. Ang Filipino at Ingles ang mananatiling mga wika sa pagtuturo at ang mga lokal na wika ay gagamitin bilang pantulong na wika ng pagtuturo para sa formal na edukasyon at para sa alternatibong sistema ng pagkatuto.
Sinasabi naman dito na ang Filipino at Ingles daw ang mga pangunahing wika sa pagtuturo, habang ang mga lokal na wika naman ay ginagamit bilang pantulong sa formal na edukasyon at alternatibong pagkatuto. Halimbawa, sa isang paaralan, ang pangunahing aralin ay tinuturo sa Filipino o Ingles. Tulad na lang sa Pangasinan, maaari silang gumamit ng Ilocano sa mga lokal na klase para mas maunawaan ng mga estudyante ang mga aralin. Susunod naman ay ang Kautosang Pangkagawaran bilang 74, Serye 2009. Ito ay may pamagat na Institutionalizing Mother Tongue-Based Multilingual Education. Sa kautosang ito, unang wika ang gagamiting wikang panturo para sa pangunahing literasiya. Sinasabi naman dito na itinataguyod ang Mother Tongue-Based Multilingual Education kung saan ang katutubong wika daw ang unang ginagamit sa pagtuturo ng pangunahing literasiya. Susunod naman ang CHED Memorandum Order numero 20, Serye 2013. Dahil sa pagbabago ng sistema ng edukasyon, sa Section 3 ng kautosang ito, ang General Education Curriculum ay bumaba sa 36 na unit at inalis ang Filipino bilang asignatura. Ang General Education Curriculum ay maaaring ituro sa wikang Ingles o Filipino. Sabi naman dito, ang General Education Curriculum daw ay pinaikli sa 36 na unit at tinanggal ang Filipino bilang asignatura. At sabi din dito na ang mga aralin ay maaaring ituro sa Ingles o Filipino. Halimbawa, sa bagong sistema kasi natin ngayon ay maaaring ituro ang mga asignatura sa Ingles o Filipino. Pero wala pa daw itong tiyak na pangangailangan para sa Filipino bilang hiwalay na asignatura. Susunod naman ay ang CHED Memorandum Order numero 57, Serye 2017. Ito ay kautosang pagdaragdag ng asignaturang Filipino sa lahat ng kurso sa kolehiyo bilang bahagi ng General Education Curriculum. Ang CMO numero 57 ay naipatupad ang pagbabalik ng asignaturang Filipino at hanggang sa kasalukuyan ay mainit pa rin itong pinag-uusapan.
Ang numero 57 ay ang isang serkular na inilabas ng Commission on Higher Education sa Pilipinas. Ang serkular na ito ay may kinalaman sa patakaran at mga alituntunin para sa mga higher education institution sa bansa. Mahalaga daw ang CMO numero 57, serye 2017 para sa mga institusyon ng mataas na edukasyon dahil nagbibigay ito ng mga tiyak na patnubay at regulasyon na naglalayong iangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa.
Pagtataguyod sa wikang Filipino sa wikang kasalukuyan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagtataguyod sa wikang Filipino sa wikang kasalukuyan? Para sa akin, ang pagtataguyod sa wikang Filipino ay nangangahulugang ang pagsusulong at pagpapalaganap ng paggamit, pag-unlad at pagpapahalaga sa wikang Filipino. Sapagkat pinapatay ng CHED Memorandum Order 20 Series 2013 ang wika at asignaturang Filipino, maraming mga organisasyon, mga institusyon o samahan at maging ang kagawaran ng pamahalaan ang nagpapahayag ng kanilang pagtutol sa nasabing kautusan. Ayon sa CHED Memorandum Order 20, ito ay mayroong epekto na nakakaapekto sa wika at asignaturang Filipino sa kurikulum ng mga kolehiyo at unibersidad. Ang kautusang ito ay nagdulot ng mga oposisyon mula sa iba't ibang organisasyon, institusyon at ahensya ng gobyerno dahil sa pag-aalala na maaaring mawalan ng halaga ang pagtuturo ng Filipino at ang kultura nito sa mga akademikong institusyon. Sa madaling sabi, ang kautusan ay nakikita bilang pagbabawas o pagtanggal ng importansya sa mga asignaturang may kinalaman sa Filipino na naging sanhi ng pagtutol mula sa mga grupong nagmamalasakit sa preserbasyon ng wika at kultura. At ang petisyon ng Tanggol Wika naman po, ito ay isang kilusan na naglalayong protektahan at itaguyod ang paggamit ng Filipino sa lahat ng aspeto ng buhay sa isang bansa, lalo na sa isang edukasyon at gobyerno. Layunin nito na matiyak na ang Filipino ay patuloy na ginagamit bilang pangunahing wika sa pagtuturo, pagbuo ng mga patakaran at iba pang makabuluhang aspeto ng lipunan. Pambansang Samahan sa Lingwistika at Literaturang Filipino or PSLLF, Inc.
Ito ay isang organisasyon sa Pilipinas na nakatuon sa pag-unlad at pagpapalaganap ng lingwistika at literatura sa wikang Filipino. Layunin din ng PSLLF na paunlarin ang kaalaman at kasanayan sa larangan ng lingwistika, literatura at iba pang aspeto ng wika sa pamamagitan ng mga seminar, workshop at iba pang aktibidad. Pinagsasama-sama nito ang mga iskolar, guro at mga propesyonal upang magtulungan sa pagpapalawak ng pag-aaral at pagsasaliksik sa Filipino at iba pang wika sa bansa. Ano ang Tanggol Wika o Alyansa ng mga Tagapagtanggol ng Wikang Filipino? Ang Tanggol Wika ay isang alyansa na binubuo ng mga tagapagtanggol ng wikang Filipino. Itinatag ito upang ipagtanggol, itaguyod at palakasin ang posisyon ng Filipino bilang opisyal na wika ng bansa sa edukasyon at iba pang aspeto ng gobyerno. Laban ito sa mga pagbabago o polisiya na maaaring magdulot ng pagbawas sa paggamit ng Filipino, tulad ng paggamit ng wikang Ingles bilang pangunahing wika na pagtuturo sa mga paaralan. Layunin ng Tanggol Wika na tiyakin na ang Filipino ay patuloy na magiging mahalagang bahagi ng pambansang identidad at kultura. Sa petisyon ng Tanggol Wika, bakit nga ba kailangang panatilihin ang pagtuturo ng asignaturang Filipino sa bagong GEC sa kolehiyo? Kailangang panatilihin ang pagtuturo ng asignaturang Filipino sa bagong General Education Curriculum or GEC sa kolehiyo dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una ay para sa pagpapanatili ng kultural na identidad, sa pagsusulong ng pagkakaisa, sa pagpapalawak ng kasalanan natin sa wika. Sa ganitong paraan, ang pagtuturo ng Filipino sa kolehiyo ay hindi lamang isang usaping edukasyonal kundi isang mahalagang aspeto ng pambansang pag-unlad at pagkakakilanlan. Ang pangalawa naman ay kumilos tungo sa pagrebisa ng CHED Memorandum Order 20. Sa pamamagitan ng pagrerebisa, matutulungan ang sistema ng edukasyon na maging mas epektibo, makabago at nakatutok sa paghubog ng mga estudyanteng handa sa hamon ng makabagong lipunan. Ang pangatlo at ang pang-apat, gamitin ang wikang Filipino sa pagtuturo ng iba't ibang asignatura at isulong ang makabayang edukasyon. Ang paggamit ng Filipino sa edukasyon ay hindi lamang nagsusulong ng wika kundi nagbibigay din ng mas malalim na pag-unawa at paggalang sa sariling kultura, na mahalaga para sa holistikong pag-unlad ng mga estudyante at ng isang bansa.
Sa aming report, kasama dito ang National Commission for Culture and the Arts of the Philippines o NCAA o Pambansang Komisyon para sa Kultura at Mga Sining.
Ito ay kanilang nilinang at patuloy na nililinang hanggang sa kasalukuyang panahon. Bunga ng paglilinang, umunlad ang wikang Filipino, subalit kaakibat nito may katotohanang napakaraming suliranin ang nag-uugnay sa paglinang ng wikang Filipino, lalo na sa usapin ng kakayahan nito bilang gamit sa pagtuturo. Noon hanggang sa kasalukuyan, napakaraming usapin o isyu hinggil sa ating wikang pambansa. Lalong naging mainit ang usapin hinggil dito sa pagpapalabas ng Memorandum ng CHED bilang 20, Serye 20,013 na nagsantabi sa pagturo ng Filipino bilang required subject sa kolehiyo. Tungkol dito, sinasabi at ipinaliliwanag sa atin ang pagsisikap ng ating mga ninuno na paunlarin ang wikang Filipino ay isang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Gayunpaman, sa kasalukuyan may mga isyu pa ring bumabalot sa paglinang nito tulad ng pagpapalabas ng CHED Memorandum bilang 20, Serye 20,013 na nag-alis sa Filipino bilang required subject sa kolehiyo. Ang hakbang na ito ay nagdulot ng debate. May mga nagsasabi na mas nakakatuwang ito sa ibang kurso, habang ang iba naman ay nag-aalala na maaaring mawalan ng halaga ang Filipino sa edukasyon. Ang isyung ito ay nagpapakita ng patuloy na pagsubok na balansehin ang papel ng wikang Filipino sa ating sistema ng edukasyon.
Idadagdag ko lang sa sinabi ni Jessie Anne, ang desisyon ng CHED na alisin ang Filipino bilang core subject sa kolehiyo ay tila nagpakita ng paglayo sa pagkilala at pagpapahalaga sa wikang Filipino bilang isang mahalagang aspeto ng edukasyon sa bansa. Ang pagkilos ng Tanggol Wika at ng mga guro mula sa iba't ibang unibersidad ay isang makabuluhang hakbang upang itaguyod ang ating wika at tiyakin na hindi ito mawawala sa sistema ng edukasyon. Sa aking opinyon, dapat ay hindi mawala ang asignaturang Pilipino, sapagkat ang ating wika ay pinaglaban nga ng mga kinatawan sa Surian ng wikang pambansa. Kung kaya naman, mahalaga ang patuloy na paglaban para dito, hindi lamang para sa mga guro na nagtuturo ng Filipino, kundi na rin ay para sa susunod pang henerasyon.
Ano ang NCCA? Ang NCCA o National Commission for Culture and the Arts, ito ay isang ahensya ng gobyerno sa Pilipinas na responsable sa pagtataguyod, pangangalaga at pagpapaunlad ng kultura at sining sa isang bansa. Ang NCCA ay nag-aalok ng suporta sa mga proyekto, programa, at inisyatiba na naglalayong mapanatili ang mga tradisyonal na sining at kultura ng Pilipinas at hikayatin ang malikhaing pagpapahayag sa iba't ibang anyo.